Pinangunahan ng Komisyon sa Wikang Filipino ang pag-aalay ng bulaklak sa isang bayaning makata sa lungsod ng Maynila. Yan at iba pa sa Express Balita ni Kate Renya.
Sa paggunita ng ika-236 na kaarawan ni Gat Francisco Balagtas na isang bayaning makata, nag-alay ng bulaklak sa kanyang bantayog ang Komisyon sa Wikang Filipino na pinangunahan sa lungsod ng Maynila. May tema itong si Balagtas at ang kanyang pluma sa kapayapaan. Naging instrumento ang kanyang mga katha at obra maestra tulad ng Florante at Laura upang mapalaganap ang wikang Filipino sa mga estudyante. Nag-alay rin ng bulaklak sa bantayog sa Balagtas, Bulacan at Orion, Bataan. 5,000 mga manggagawang Pilipino ang mabibigyan ng hanap buhay at maidaragdag sa negosyo at establishmento sa Clark, Pampanga. Ito ay ayon kay Agnes Devanadera, CEO at presidente ng Clark Development Corporation. Anya bagong investment ito ng CDC. Nakapaloob ito sa 44 billion peso investment para sa unang quarter ng 2024. Sa kasalukuyan may 138,000 workers sa Clark, Pampanga. Kate Renya para sa Pambansang TV sa Bagong Pilipinas.